Pakinggan niyo po mabuti ang paghuhugas kamay ni Stella Quimbo. Ang sinabi niya, yung technical staff daw ang maaaring naglagay ng mga figure sapagkat meron daw po kayong authority na gumawa ng typographical, grammatical, and printing errors. Hindi niyo pa po ba naaamoy? Papunta na ho sa inyo at tila ilalaglag kayo. Kayo maiipit dito. Ito po, nung natatakan na mga kababayan, nung natatakan na, wala na akong pwedeng galawin dito. Tapos na eh. Pirmado, ratipikado, aprobado, at ito po ay final sa Bills and Index Service ng House of Representatives. Ang tanging gagawin na lang po rito mga kababayan ay printing. Printing na lang ho. Wala nang pwedeng maggumalaw dito. Walang dagdag, walang bawas. Tapos na po eh. Talakayin natin ngayon yung pagsisinungaling ni Congresswoman Stella Quimbo.
Yes, so notwithstanding any typographical errors or any adjustments that are needed as a result of amendments, I authorize naman po ang technical staff ng uh, both House and uh, Senate to make all of these necessary corrections. And uh, just to clarify or to re- reiterate, at the point of signing by the BICAM members, ay lahat naman po ng appropriations amounts have already been decided upon. Ibig sabihin, lahat po ng uh, naging corrections ng ating technical staff, lahat po yan ay ministerial na lamang. Ibig sabihin, calculator activity na lang po. So, lahat po, wala na po silang discretion dahil lahat po ay decided na po by the BICAM members at the point of signing.
Considered typographical error daw po yung pag-fill in the blanks ng mga amount.
There are some, there are some na typographical error. Um, dahil yung iba doon ay makikita naman eh. Uh, because the enrolled bill is available uh, for the perusal of the public. Nasa archives na po.
So computation lang kumbaga po, yung sinasabi niyong numbers kaya wala doon. Kasi technically sa omnibus motion po, hindi allowed yung paglagay ng numbers, kumbaga, dahil blanco siya, hindi siya error, hindi siya mistakes, di ba?
Yes. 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 And there, there is another omnibus provision uh, doon sa BICAM na in case na magkaiba po ang version ng printed at saka ng BICAM report, ang magpre-prevail po is the printed version.
Sapagkat sinabi niya, ito raw po, yung pagpuno ng patlang ay mere typographical, grammatical or printing error. Ang ibig pong sabihin ng typographical, grammatical or printing, wala pong exercise of discretion doon. Hindi ho pwedeng mag-exercise ng discretion kung sino man pong hihipo ng mga dokumentong yan. Sapagkat tapos na eh. Only Congress, only Congress can pass a, a, an appropriations bill. Meron pong gumawa ng isang uh, computation Halos umabot po ng two hundred fourteen or two hundred forty-one billion pesos yung halagang iniwan ng mga blanko. So sino uli, ang tanong natin, sino yung may makating kamay na nagpuno ng mga blanko dito sa Bicameral Conference Committee Report? Ang tinuturo, yung atin pong mga kababayan na empleyado ng gobyerno, lalo na po dyan sa Senado at dyan sa House of Representatives, mag-iingat po kayo. Tila may malalaglag dito at mukhang ang direksyon yung mga miyembro ng Technical Working Group o yung technical staff ng Committee on Appropriation at ng Senate Committee on Finance, yung technical staff. Pakinggan niyo po mabuti ang paghuhugas kamay ni Stella Quimbo. Ang sinabi niya, yung technical staff daw ang maaaring naglagay ng mga figure sapagkat meron daw po kayong authority na gumawa ng typographical, grammatical, and printing errors. Hindi niyo pa po ba naaamoy? Papunta na ho sa inyo at tila ilalaglag kayo. Kayo may ipit dito. Kaya ko minumulat ang inyong isipan sapagkat mga kababayan, lalo na yung empleyado ng House at ng Senate Finance Committee, yung technical staff, tatandaan ninyo, wala kayong authority, wala kayong personality, at wala kayong karapatang makialam dyan. Ang kasalanan po ninyo, kapag talagang kayo ang nagsulat ng mga halagang yan, huwag ho kayong galala, hindi niyo po kalaban. Hindi ako naniniwala na mga miyembro ng technical staff o technical working group ng mga Committee on uh, Appropriation ng House of Representatives at Committee of Fi- uh, on Finance ng Senado ang gumawa niyan. Hindi ho gagalaw yung mga yan. May nag-utos sapagkat alam mo nila mananagot sila sa batas. Yan po ay falsification of legislative document. Yan po ay usurpation of authority. Hindi naman kayo mambabatas eh. Wala naman sa saligang batas na pwedeng gumalaw ang Bicameral Conference Committee staff, technical working staff, pagdating sa final ratified, passed, approved, and signed na final Bicameral Conference Committee report. Wala po kayong kapangyarihan. At yan din po ay falsification of legislative proceedings at maaari din nga pong usurpation of authority. So makikita natin kawing-kawing na kasong kriminal. Huwag ho kayong pumayag na kayo ang ilalaglag. Dapat natin panagutin kung sinong yung makating kamay na nakialam at naglagay ng mga figures o halaga dito sa napakaraming blanko na ginawang, na ginawang batas ngayon at pinirmahan at pinapirma kay Pangulong Bongbong Marcos. Dapat malinaw ho tayo rito. Okay. Ngayon, yung sinasabi ni Stella Quimbo, eh, yung mga taga Marikina, mag-isip-isip ho kayo. Kung ganitong uri ang nag-a-apply sa inyong aplikante bilang mayor, delikado po kayo. Mauubos ang pera ng Marikina. Kaya nga natin dinidiskurso ito upang mamulat sila na papunta sa kanila. Ilalaglag kayo, mga kaibigan ko. Ayaw namin kayong kasuhan dahil alam namin hindi kayo yan. Pero I hope one day, very soon, one or many of you will start to speak up. Ituro ninyo sino nag-utos, kaninong makating kamay ang kumalikot dito sa final ratified, signed and filed sa House Bills and Index as uh, section itong bicameral BISCAM final report. So anyway, balik po tayo Grabe ho ang pangbubudol sa atin. Mga senador na ito ah, mga senador na ho ito at yung mga kongresista, wala raw hong blanko. Nung unang araw na sumabog itong uh, napakalaking anomalya, bandang huli, gina-justify na po nila. Bale, wala raw po yung blanko dahil hindi naman po final. Bubudulin na naman ho tayo. Kaya ako merong ganitong diretsong pakikipag-ugnayan sa inyo. Ginagabayan ko ho kayo. This document is not an innocent piece of paper. Meron pong evidentiary value ito. Kaya sinama po natin ito sa ating petisyon sa Korte Suprema. Sapagkat malinaw po sa ating saligang batas na dito ang basihan ng ating G A B. Ngayon, yung G A B, yung General Appropriations Bill, kung sasabihin nila na merong figures doon at walang blanko, maraming salamat dahil talagang inaamin ninyong merong nakialam. That is a criminal violation. That is a crime against public interest. That is falsification of legislative document, falsification of legislative proceedings, and usurpation of authority, among others. Napakarami pong criminal case niyan. Kaya maraming salamat sa inyong pag-amin na simulan natin sa Malacanang, walang blanko sa G A A. Salamat. Sinabi ng House at ng Senado, walang blanko sa G A B. Salamat. Ito po ang ebidensya. Slam dunk evidence. Ito po, nagsusumigaw, napakaraming blanko. thirteen pages, twenty-eight line items amounting to two hundred plus billion pesos ang iniwan ninyong blanko. Pansinin ninyo, pag merong lumiliyab na napakalaking apoy, gagamitin nila yung issue ng I C C para malihis ang usapin sa kanilang anomalya. Subok po yan. Sinubukan nila dito pero hindi tayo titigil dito. Mahaba pa po ito, marami pa po kaming isasampang kaso. Inuuna lang namin ang pagkwestiyon sa constitutionality at hahabulin po natin lahat ng dapat managot. Kung totoong inosente ang Malacanang, dahil sinasabi nila hindi raw sila mananagot at wala silang pananagutan dahil sila inosente, dapat nga magpasalamat kayo kay Pangulong Duterte. Huwag niyong awayin kung talagang inosente kayo. Eh hindi niyo pala alam na unconstitutional yung pinipirmahan ninyo nung dumat-, hinatid sa inyong kaalaman, galit pa kayo. Kayo pa yung unang-unang nagtatanggol sa Senado at sa mababang kapulungan. Bakit? Meron ba kayong kinalaman sa pagpuno ng mga blanko at patlang dito sa illegal, immoral, unconstitutional, invalid na final bicameral conference committee report? Tingnan ninyo mga kababayan, makinig kayo rito, importante ito. Yung sinasabi nila na politika, kaya daw po natin tinatrabaho na maisantabi itong uh, twenty twenty-five budget dahil gusto daw po natin na maibalik yung two billion pesos budget sa uh, DepEd at sa uh, Office of the Vice President. Malaking kalokohan. Pag nag-reenact po yung budget, eh nahawak naman po ng, ng presidente yan, B B M yan eh. O di wag niyong i-release yung two billion. Ganun lang kasimple. Ito po ay panglilihis. At doon sa miyembro ng uh, Makabayan Bloc, wag din ho tayo magpapabudol doon. Nakita ko po yung uh, record ng botohan diyan sa pagpasa nitong pag-ratify nito sa House of Representatives. Bumoto po sila, hindi naman sila nag-object. Alam nila ito at ang palusot, hindi raw nakita yung blanko. Kaya nga po sabi namin ni Congressman Sid Ungab, yung mga senador na pumirma at yung mambabatas na pumirma rito, hindi nagsasalita, kasabwat po yan. Paliwanag nila bakit sila pumirma blanko.